Hello and welcome back again to our YouTube channel. So ayan, nagbabalat po tayo ng ano, ng garlic. So ayan, nagbabalat tayo ng garlic kasi iluluto natin. So ito na po yung ano, yung nabalatan ko na. Ayan na, madami na akong nabalatan. So ayan, hindi pa ako tapos. So ayan, itutuloy po natin. Tapos mamaya iluluto natin para pag nag-ano tayo, pag nagluto na tayo, hindi na tayo slice ng slice, o di ba? Kasi minsan pag nagmamadali ka, o di ba, mag-slice ka pa ng bawang, o di ba, para pag magluto ka na, ready na lang siya. Ayan ang ating iluluto mamaya. Itutuloy natin ang pagbabalat ng ano, ng garlic. So ayan, kailangan natin ano, ano siya, pitpitin natin para madali siyang ano, para ma madaling matanggal ang kanyang ano, ang kanyang balat, o di ba? Pag hindi mo kasi pinitpit ito, ano, mahirap ano buksan. Kailangan pitpitin natin para madali siyang ano, buksan. Ayan, di ba? Ayan, para madali siyang ano, madali siyang buksan, di ba? Ayan siya, o di ba? O di ba? O di ba? Madali lang siya pag ano, pag napitpit na siya, o di ba? O minsan, o ayan, o ayan, madali na siyang ano, mabuksan pag napitpit. Ayan, o di ba? Ayan. So ayan, o di ba? Yun ang ano, yun ang tips natin para madali siyang ano, madaling mabuksan yung ano, garlic. Kailangan natin pitpitin. Ayan, o di ba? Madali na siyang ano, buksan pag ano na siya, pag napitpit na siya, o di ba? Madali na siyang ano, madali nang tanggalin ang kanyang balat pag napitpit na siya, o di ba? Ayan, so ayan. So ayan na po ang ating garlic na binuksan ng balat, tinanggal yung balat natin, balat niya. So ayan, i-ano natin. Ah, uh, iga, i- ano natin dito? Lalagay natin dito para ano natin, ah, tawag dito. I-cut natin ng ano, ng maliliit. Ayan. So ayan, i-cut natin ng maliliit, pero alam nyo ang liit naman tong ano ko, itong pangkat ko kasi. So ayan. So ayan, igaganyan mo lang siya, ayan. Ayan, igaganyan mo siya, ayan. Ayan. Para ano, makat siya ng maliliit. Ayan. Ganyan lang. Tapos, so ayan na po siya, ayan. Pero mayroon pang hindi na-cut. I-cut. Ulitin natin. So, ayan. So, ayan. Ayan, meron hindi na-cut. Madami kasi yung nilagay ko. So, ayan na siya. Oh. So, ayan na po yung na-cut natin. So, ayan. Diba? So, ayan yung ano natin, yung kinat natin. O, diba? Na ano na siya. Na-mince na siya ng maliliit. O, diba? O, ayan, dito, ayan, meron pa natira dito. Ayan, tatanggalin natin yan. O, diba? Madali lang siyang mag, ano, mag-cut pag ito ang ginamit natin. Ayan, diba? Ang bilis. O, ayan siya. O, ayan. O, diba? Ang bilis. O. Ganyan lang. Napakadali. Ayan siya. Ayan. Tapos, tanggalin natin yung ano, yung naiwan dito para ano, hindi siya pino-pino. Tapos, ayan, maglalagay uli. Ayan. Tapos, gagrind uli. Ganun din. Ayan, ganyan lang siya. Ganyan lang siya.
O, ganyan lang, napakadali. O, di ba? O, ayan. So, ganun lang kadali. So, ito na po yung ano, yung grinay natin na ano, na garlic. So, ayan na po ang ating garlic. So, ayan, ready to ano na, ready to cook na siya. Ayan, iluluto na natin ng half cook. Iluluto na natin yung garlic. Ayan. Mainit tayo ng ano, kawali. Tapos, ang kailangan natin is ano, mantika. Ayan. Iluto natin sa ano, sa mantika yung garlic para ano siya, para ano, magamit ng ano, ng matagal. Ayan. Painit natin ng konti. Pag mainit na yung mantika, so ayan, ilalagay na natin yung ano, yung garlic. Ayan. Ilalagay natin yung garlic. So iluluto natin ito ng ano, ng half cook. Kasi pag ano, ginamit natin uli at iluluto natin para hindi siya ano, overcook. So ayan na po ang ating nilulutong garlic. Ayan. So ayan na siya. Ayan. So ayan, halo-halo lang natin para ma-dissolve ang kanyang ano, yung yung oil. Ayan. Parang kulang yata ang oil. So dagdagan natin ng konti. Kulang. Tapos lalagyan natin ng ano, ng asin. Ayan, lalagyan natin ng ano, one teaspoon na asin. Ayan, lalagay natin na asin. Ayan. Ayan. Alam nyo kung bakit ako nagluto ng ganito, para hindi ka na mag-i-slice-slice. O diba? Pag magluto ka, ayan, ready na lang. Buksan mo na lang ang ano, ang garlic, yung ginawa mong garlic. Tapos magluluto ka na, hindi ka na mag-i-slice. O diba? So ayan, pwede na nating ano, ipa ano, ang tawag dito, ipa palamig para ilagay natin sa ano, sa ilagay natin sa ano, dito, ilagay natin dito. Ayan, ilagay natin dito. Ayan. So ayan, pwede na natin palamig. So ano, let it cool muna, palamig muna natin para ano, mailagay na natin sa ano, sa garapon. So ayan. So ganyan lang po ang magluto ng ano, ng garlic. So maraming maraming salamat sa panonood. See you again on the next video. So kung gusto nyo rin na ano, uh, hindi na kayo maghiwa-hiwa ng garlic. So ganito rin ang gawin ninyo. O diba? Thanks for watching. Bye-bye! Ayan, malamig na ang ating ano, ang ating nilutong garlic. So ilalagay na natin dito sa may maliit na ano, na garapon. Ayan. So ito yung ano, pinaglagyan ko noon nung nagluto ako. So ayan, naubos na kasi. So kailangan nating ano, gumawa uli. Ayan. So dito natin ilalagay. O diba? So pag nagluto tayo, kukuha na lang dito ng garlic. O diba? Mas madali na siya. So ayan. Nakagawa tayo ng dalawang maliliit na ano, ayan. Eto, ayan. So ayan, dito ko nilagay kasi dito yung ano, minced garlic. So ayan na po. Ready for ano na ito, for cooking. So ayan na po ang nagawa natin. Dalawa. O diba? Ayan. Kaya nakasealed na po siya. So ano, ilalagay natin sa ano, sa fridge. Ayan, ayan. Huwag sa freezer, ah, sa ano lang, sa taas ng fridge. Ayan na po. Ayan, puno ang ating ano, fridge. So ayan, dito natin ilalagay sa may sauce. Ayan, dito natin ilalagay. So ayan.
Yan. Dito natin ilalagay. O, diba? Ito yung ginawa natin. So, ayan. Dito natin ilalagay. So, ayan. Ayan.